Okay? Nakapiring kayo lahat. Okay na po. Alam niyo naman. <laughs> Okay, ganito. Ganito ha. Mag-create ang bawat love team ng tunog. Tunog muna. Kahit anong tunog. Tunog hayop, tunog bell, or kung ano. Magkalayo kayo. In my signal of one, two, three, go, hahanapin nyo ang ka-love team ninyo. Okay? Pag nahanap nyo ang ka-love team ninyo, pwede nyo nang tanggalin ang ito, ang piring. Okay? Pagkatanggal ng piring, kukuha kayo ng tigi-isang lobo. Okay? Pagkakuha ng tigi-isang lobo, kailangan maputok nyo yun. Okay? Parehas nang hindi ginagamit ang kamay at paa. Usap muna. Mag-usap muna ang kada love team kung anong tunog. Lakasan nyo, ha? Dapat ano, ha? Ano ba? Wait, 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 wait. Meow, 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 meow. Ganon. Okay? Dito natin malalaman kung sino ang nakakakilala sa boses ng kanyang ka-love team. Okay? Titingnan natin kung sino ang unang makakahanap sa kanyang kapares. At syempre, ang unang makapagpaputok ay siyang mananalo ng ating grand prize na tumataginting na five hundred thousand. five hundred thousand. Ang yaman. Ba, time's up, Himalayan na. Makinig muna po sa akin. Adjust muna tayo doon, girls. Adjust tayo doon. Ayan, adjust muna tayo doon. Ah, makinig po. Pagka, pagkasabi ko ng go, mag-create na kayo ng sound ninyo para mahanap niyo yung kapares nyo. Ah, papatayin natin ang sounds and then kanya-kanyang tunog. Okay, ready? In three, find your partner or collab team in three, two, one, go!
Stop, stop, stop!
Second! Second! Second!
Second! Second! Second! Second! Second! Second na! Kailangan mahanap ninyo! Kailangan mahanap! Kailangan mahanap ninyo ang kapares nyo! Hala ka dyan! Oh! Oh! Uy, bawal magdaya! Kailangan mahanap ang kapartner!
Stop, stop, stop! Stop,
Hanap! Bawal mahanap! Oh, isa na lang ang hindi nakakakuha! Isa na lang! Asan kaya? Ah! Ah! Hey! You are the last!
Go! Eh! Naunahan pa kayo ng ano? Ng pungkit? <laughs> Oh, sige, palakpakan naman natin ang mga love team. Grabe. Eh, thank you, thank you so much. Diba? Oh, tawagin natin ang panalo. Nasaan ang Normays? Ay, grabe ang Normays. Diba? Stop music. Iba ang pakiramdam ng Norman, diba? Paano mo nahanap? Inamoy, hinanap mo ba ang amoy or ang ano?
Dati akong bulag, malipit.
Grabe! Oo nga! Lamang na lamang ka na dyan. Ikaw, ikaw naman, paano mo siya na natunugan?
Hinanap ko lang yung sombrero niya eh.
Ah, sombrero. Magaling, magaling din. At ang ating second ay Mel, Mel Brad. Mel Brad. Pangatlo ang Etsy. Ayan. Nasaan ang Mel Brad? Brad? Mel? Melka? Melka, ayan. Melka, kumusta naman? Paano niyo nahanap ang isa't isa?
Dimple ko. Ay, hinanap ang dimple. Ay, grabe man.
Talaga. Alam mo kung nasa... Ay! Alam mo kung nasaan ang dimple niya? Ay, oo, dalawa. Diba? Ito naman, ang Etsy. Ayan. Bakit medyo na late kayo?
Ang ingay eh.
<laughs> Ang rebook. Okay. Ikaw, anong, mahi, anong nagpahirap dun sa challenge? Ano, bangga ka? Sino ang nagbangga dito? Makikita natin sa video. Gusto kong tanongin yung pong, ano yung Danjoy? Nasaan yung Danjoy? Danjoy, halika dito. At yung ano, nasaan si ano, Pong? Nasaan si Pong? Pong, ayan. Muntik na kayo magkapalitan, no? Hindi rin. Tapos, alam niyo, nakakatawa, nung pagbukas nito ni, ni Dan, inagaw niya na, halika na dito. Kasi nakatingin, ang sama ng tingin kay Pong, di ba? Ang sama ng tingin kay Pong. Oh, ito naman, kung kani-kanino lumalapit. Di ba? Hindi po dapat hinanap mo ang amoy niya, di ba? Pang-ilan kayo? Pang lima. Dapat hinanap mo naman yung muscle. Mahina ka. Ha? Ano nahawakan mo? Iba ang nahawakan. <laughs> Ito last. Tanungin naman natin, bakit hindi niya nahanap ang isa't isa? I mean, anong nagpahirap?
Maingay.
Ah, maingay. Alam nga, ano, tahimik. Ikaw, kumusta naman? Masaya naman yung challenge?
Opo.
Nag-enjoy ka naman? Oh, kailangan mag-work pa ng chemistry. Palakpakan naman natin ang bawat isa, mga kaibigan.